Isa ka rin bang OFW kagaya ko? O full-time na nagtatrabaho at palagi mong dala yung cellphone mo na may load at wifi pero hindi mo pa rin napagkakakitaan? Hello, beautiful souls! By the way, this is Genevie at nakabase po ako dito sa Denmark. And today, isi-share ko sa inyo ano ba yung na-discover ko na very legit, effective, proven system sa online na nung natutunan ko siya, kumita din ako dito ng six figures. And yes, ituturo ko siya sa inyo para kayo na din yung pwedeng kumita online. But even though sinimulan ko lang din ito ng part-time dahil may full-time job din ako dati. I started it 2 to 3 hours every day lang. Don't worry, hindi ito Bitcoin, hindi ito crypto, hindi ito trading, forex, hindi ito dropshipping, hindi ito affiliate marketing, online selling at kung ano pa man yan. Basta dala-dala mo yung cellphone mo na may load, may wifi, pwedeng-pwede mo ito gawin. Kaya kahit gano'n ka kabisi, mai-insert mo talaga to dahil aside sa hindi tayo 24/7 na nagtatrabaho, pure online, pure chat lang talaga ito. Pwede ito kung ikaw ay OFW, full-time na nagtatrabaho, estudyante ka o fresh graduate, kaya wala ka pang work experience, o kaya ikaw ay housewife, single parent na nasa bahay pero gustong-gusto pa rin kumita. So there you go, beautiful souls. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo na napakagandang opportunity ito na simulan mo din para magkaroon ka ng extra income, alternative income. Can you imagine, habang ikaw ay kumikita dyan sa ginagawa mo, pinagkakitaan mo ngayon, may stable income ka, at the same time, pwede kang kumita ng mas malaki on the side. Kaya kung interesado kang malaman, beautiful soul, paano pwedeng kumita ng 50,000 to 100,000 every month sa pag-online mo lang, mag-comment ka ng yes para maturo ko sa'yo.